Allez, cours. Loko ka. Good morning, guys. Good morning, guys. Welcome sa aking YouTube channel. At kung hindi pa kayo subscribe, please subscribe and hit notification bell para updated kayo dito sa amin. Dito na ako, guys, sa trabaho. Bukas yung training point. Tawagin natin.
Bonjour. Bonjour, j'ai butter chicken avec du riz blanc. Merci.
Yan guys, pamili, pauwi na ako. At bumili ako ng pagkain nila eh. Oh. Dito sa Indian food. Kaya tumagal ako dito, oh, sa mga kuwan. Ang dami kasing bumibili. Kala ko ba naman may order na siya. Kala ko kukunin ko na lang. Yung pala wala. Tinanong ko pa. Okay guys, tuloy-tuloy lang tayo sa paglalakad. Maglalakad lang tayo. Kasi kanina nagtaxi ako papunta. Ngayon maglalakad tayo. Sino? C'est moi?
Yes.
Non, hein?
Regardez, c'est beaucoup aussi.
Ah oui, c'est beaucoup toi. Okay guys, hatid ko lang tong bata sa ano, sa ping pong. Alam, paspas na naman. Pagdating doon, ayusin ko yung mga damit. Kumakain na sila, iniwan namin. At itong bata, ihatid ko sa ping pong. Yan o. No, ah. Oh, c'est moi. Oh. Oh, c'est moi toute seule. Oh. Ayan, dadaanan namin. Umulan, lakas ng ulan. No, c'est pas toi. Dito kami ngayon sa dadaan sa La Muette. Ayan yung John Taylor, ang nagmamanage niyan, dati kong amo. Ano yan eh, yung nagbebenta ng mga bahay, mga kwarto. Paparkila. Dati kong amo yung nagmamanage dyan. Nung binata pa, ngayon may asawa na, tatlo na anak. Madison Cafe, yan ang La Rotonde Restaurant.
C'est moi, c'est toi, il y a de jouer avec short. Hein? Ok. C'est parce que là-bas, c'est chaud, non? Dans la entrée, non? Ay, pakita. Allez, cours. Loko ka. Okay guys, pinaintay ko yung taxi para pabalik doon sa bahay ng amo para makapag-umpisa na sa trabaho. Pangit ang panahon ngayon. Hanggang Biyernes to. Hanggang Biyernes muulan. Yan guys, kulang ko konti ang naglalaro ng football, mga bata, dahil muulan. Merci. Okay. C'est bon ici? Ngayon naman guys, dadalhin natin tong jacket ni Paul. Medyo mahaba daw yung ganito. Papaayos dun sa retush. Magbabayad tayo ng ano, kahit doble daw kailangan makuha ngayon o kaya mamayang hapon. Patas nito, wala na. Ayusin ko na yung mga kalat dun sa Salamunji. Salamunji yung lugar na kung saan kumakain sila sa mesa. Ayusin ko yung mga damit doon. Kalat. Wala kasi akong katulong. Sa 18 pa darating ng misis ko.
Pangit ang panahon. Dito tayo, dito natin dadalhin to. Ngayon naman guys, diretso na tayong mamimili. Ang dami kong lakad ngayon. Mamimili na ako pang hamburger. Bibili na rin ako ng fromage. At saka bacon pang fritz. Okay. Para kompleto na. Para hindi na ako bababa mamaya. Marami akong gagawin. Hindi maubos-ubos ang trabaho ko. Dito naman tayo sa Gusala, bibili tayo ng pang fritz. At saka sa tapat nun yung ano, yung bilihan ng mga karne. Okay guys, tapos na yung trabaho natin dito sa labas at tayo aakyat na. Hindi na tayo bababa mamaya na pagkuha ko ng jacket. Buti ang burger na ang luluto. Madali lang yan. Okay guys, nandito ulit tayo sa baba at susunduin ko na yung hinatid ko kanina sa pingpong. 4:30 na eh. Natapos ko yung mga damit na salangsang sa mga placard, sa mga cabinet nila, kaya medyo magana. Magluluto na lang ako mamaya pagbalik. At bukas ako mamalansya, ang dami, nasa sako lahat. Ayan, taxi ulit tayo. Oras po ngayon, 4:30 ng hapon. At susundin natin yung bata dun sa pingpong. Pagbalik, magluluto na ako. Naayos ko yung mga ano, na mesa, mga damit nakatambak.
Ça sera par là, monsieur?
Oui, par là.
Hop, je pense que je vais avancer un petit peu, sinon vous ne pouvez pas sortir.
Hanggang ngayon umuulan. Ito, nasundo ko na yung bata. At yung taxi na pinaintay ko na rin. Pero hindi na kumuha ng panibagong taxi.
Yan guys, mag-umpisa na ako ng magluto. Iprito ko muna itong oven at saka yung chips, french fries. Okay guys, nandito na naman tayo sa baba. Kukunin ko lang yung pinagawa kong jacket kay Paul. Alas 6 ang dapat kunin yun kasi magsasara yun eh. Bago tayo pumunta roon, mag-withdraw muna tayo ng pera. Okay guys, naka-withdraw na ako. Diretso na ako doon sa ano, paggawaan ng mga damit. Ayan, naka-withdraw na ako. Yung babayaran ko doon, ano lang, 35 euro. Doble. Dapat ano lang eh, 15. Ginawang 35. Kasi gusto rush ng amo. Okay guys, pabalik na tayo. Ito, nakuha ko na yung ano, yung pinagawa kong jacket yung mahaba eh. Pinatupi paloob. Galing ng kotse. Ang galing matanda. Alam mo na. Parang si Mr. Bean. Binayaran ko ng sinisingil sa akin ng 10 euro. Binigyan ko na ng 20. Gusto pa nga ni madam, bigyan ko lang 40 eh. Tama yun. 10 lang sinisingil. Ay, pa nga kunin. Gusto 10 lang. Sabi ko, sige, 20 na. Ayan guys, pabalik na tayo at iluluto ko pa yung hamburger nila. Pero yung fritz, naluto ko na yung fritz. Guys, tuloy natin yung pagluluto. Yan na lang last na ito. Yung naprito ko. At piprituhin ko yung ano, yung hamburger. Yan ang kakapal ang hamburger dito.
Maman, il est où mon manteau? Mais Attends, you know where is my manteau?
What?
My manteau. You know where is my manteau?
Manteau?
Yeah.
In the toilet.
Ah.
Ilagay ko sa oven, papainitin. Ayan guys, pauwi na tayo. At tatapon tayo ng basura. Pagdating sa bahay, magluluto ako ng tinola. Ilang araw na ako hindi nakakain ng maayos. Kailangan magluto tayo ng pampagana. Paborito ko kasi yun, eh, tinola. Kaya magluluto tayo kahit gabing-gabi na kailangan natin kumain. Napupuyat pa ako, hindi ako makatulog. Ayan guys, dito na tayo. Ako ng basura dyan. Ay! Ayan, ayan tayo guys. Luto tayo ng sarap na tinola. Lalagyan natin ng sili. Tapos may patis, ulam. Ayan, uulan pa rin. Hanggang bukas ulan. Hanggang Biyernes. Tapos Sabado lalabas ang haring araw. Para ano, mga Pilipino yung nakaupo doon. Kumakain kahit sa umuulan.
Umiiwas tayo sa mukha ng mga Pranse kasi mga suplada yan. Pag nakitang nagkaagad dyan, sasabihin, "Ah, pag ako." <laughs> Kaya umiiwas ako para hindi tayo mapagsabihan. Mga suplada yung mga matatanda, lalo na. Okay guys, dito na ako. Bakit dinaanan ko pa si Jan Jan, kinuha ko yung pera. Kaya tumagal ako. Dito pa lang ako sa ano, dapat nasa taas na ako. Dito pa lang ako sa third floor. Nakalimutan ko kasi kanina kunin yung pera. Okay, pahinga muna tayo. Ayan, dito na tayo. Walang ilaw. Buksan natin ilaw. Ayan. At buksan natin ang bintana. Ayan. Natumba yung kwan ko. Malakas ang hangin eh. Ayan. Okay guys, hanggang dito na aking video. Ayan. Lakas ng hangin kanina. Buti hindi lumipad yun, basura ko. Hanggang dito na aking video. Maraming salamat muli sa inyong panonood at suporta. Good night and God bless po. See you next upload.